Good day mga paps, ito na nga pala yung gagawin nating set organizer. Kumuha lang ako ng papel dyan at ginaya ko doon sa dating aking set organizer sa aking stock na upuan mga paps. At ayan yung aking stock na upuan. At syempre may bago tayong upuan at kaya gagawa natin siya ng panibagong set organizer mga paps. At ito nga pala yung dating cover ng aking motor na pinagpalitan. At eto mga paps yung tagiliran niya, kaya kinuha ko at sabi ko mapapakinabangan pa ito. At syempre mga paps, nilapat ko lang dyan yung aking ginawa na guide para sa aking set organizer mga paps. At syempre ay guguntingin natin yan. At ito na nga mga paps, hindi ko na pinakita at ginupit ko na. At gumawa nga pala ako ng tatlong layer para sa ating set organizer mga paps. At ito ay tatahiin ko yan mga paps. At syempre mahaba-haba yon, hindi ko na ipapakita. At ayan mga paps, paabang na lang at makikita nyo na ang result niyan mga paps. Eto nga pala mga paps, meron ako ditong button. Ayan, at syempre ay kompleto tayo at natahi ko na rin siya mga paps. Hindi ko na nga pinakita, sinabi ko sa unang video. <laughs> At ito mga paps, ayan yung kanyang pagkakaporma. Eto mga paps, ang final look niya. At kung makikita nyo ay napakaganda mga paps ng ating pagkakagawa dyan sa set organizer. Nakatipid ka na, DIY kumbaga mga paps, diba? Ayan ang aking gawa ni Paps Jalaw mga paps. Napakaganda at makakatipid talaga mga paps. Kinabit ko lang siya dyan sa aking upuan at mamaya papakita ko sa inyo. Eto na mga paps. At ito na nga mga paps yung ating ginawa na set organizer para sa aking Suzuki Smash 115. Ito ang kanyang final look. Ayan. Gumamit lang ako dito ng tacker. Yan na, mga paps. Ayan. At ito, meron ditong bulsa. At ito, another bulsa. At ito, bulsa. Ito naman ay malaki siya. Meron siyang button, nilagyan ko. Ayan. Kung medyo malaki-laki yung ilalagay mo, ay pwede pwede mga paps. Ayan. Click mo lang ganyan. At ayan, nakalagay sa ating Suzuki Smash 115. Ito nga pala ay yung meron kasi akong pinagpalitan na na cover para sa upuan. Eh ito, kaysa itapon mo ay ginawa ko na lang siya ng set organizer para sa ating Smash 115. Ayan mga paps, dito ko siya nilagay sa bagong upuan natin. Eto. Diyan ko siya nilagay mga paps.
Yun lang. Ride safe all.